So, ayun. So, ito yung sa busina naman. Sa busina, isang relay. Paliwanag ko kung paano sa relay ng busina. This is number 30. Number 30 ng relay, which is yung positive. May fuse din. Papalitan natin to ng pin para doon. Then, 30 output, which is yung number 87. Ito, itong dalawang yellow na to, which is doon sa busina. Yan. Itong negative natin, hindi na natin kailangan i-connect sa battery yan. Body ground na lang yan. Kahit anong tornilyo dyan sa chassis ng motor mo, dyan mo yan ikakabit. Okay? O, tapos itong dalawang to, ito naman yun sa old stock mo, bubunutin mo yun, yun sa old stock mo, tapos dito mo siya ikakabit. Diba? So, meron ka ng busina na high and low, na dalawa. Yan. Paano magkaroon ng switch papuntang old stock, papunta sa new na busina mo? So, kailangan mo ng switch, hollow switch. Madali lang din intindihin to. Red and black is negative, positive. Ito na lang is para sa ilaw ng hollow switch. Umiilaw kasi to. May bilog na ilaw dyan. Then, ito yung output na pag switch mo siya, magkakaroon ng kuryente. Yellow is ito yung active na may kuryente na, automatic na may kuryente na. At yung green is yung common. Okay? Common, active, tapos ito yung pag pinindot mo, magkakaroon ng kuryente. Okay. So, paano ba? Paano ba magkaroon ng stock? At saka ano, switch. So, ito, matic yan. Saan yun? Itong dalawang to, di ba, doon sa old stock mo. Ngayon, yung doon sa old stock mo, sasaksakan mo nitong active. Sasaksakan mo nitong active sa old stock, busina. Okay. So, sabihin na natin may kuryente na to. Accessory wire. Old stock. Tapos, kukuha ka dito, magtatap ka pa ng isa dito ng ground. Sa ground. So, magdadagdag lang tayo ng isa rito. Yun lang. So, pag hindi siya naka-switch, mangyari, Ang bubusina lang is yung cold stock mo. Pero pag inon na siya, mamamatay ito. Okay. Ay, mamamatay. Lilipat yung kuryente dito, na which is magti-trigger dito. Yun lang. Ganun lang kasimple sa busin, sa ano. Gagawan ko na lang ng separate video kung paano ito or diagram siguro. O, dito tayo. Actually, niready ko na to, binutasan ko na to. Makikita nyo to. Aray ko. Ayan. Kita nyo, may butas na. So, ito yung para sa switch dito. Ito naman, itong butas na to is para dito sa charger. No? Para hindi laging naka-open to. Yan. <clears throat> So, ayun. Natapos ko na yung, ano, nilinis ko lang wire sa busina. Sa busina. So, ganito. Meron kang tatlong busina, which is stock, tapos yung high and low mo na bago. So, inayos ko na. Relay. Number 30. Number 30 ng relay is power supply. So, ayun na yun. Lagyan natin ng fuse. Ito yung diretso sa battery. Okay. Battery. 87 is yung output, yung tapat ng number 30. 87, yan yung dilaw. 87, dediretso sa common wire ng hollow switch. So, nandito na yung power niya, power supply niya. Okay, dito na tayo. Common. Pag naka-off si switch, meron ditong normally close. Yung normally close, ibig sabihin naka-off. Naka-off yung switch. Naka-off si switch pero may power. Normally close. So, doon papasok si Doon papasok ngayon si stock na busina. To. Stock na busina. Si stock. So means naka-off pero may power. So pag bumusina ka, si stock ang bubusina. Ito yon, stock. Ngayon, yung sa normally open, pag in-on mo naman to, pag in-on mo si switch, dito na mapapasok yung dalawa mong busina na bago. So, meron kang alternate from stock to PIAA or Bosch. Yan. Etong dalawang to na galing kay 85 at saka kay 86, ito yung sa pinagkakabitan ng busina, yung connection na yun kasi ayun yung sa switch niya, yung sa horn switch. So, dito mo yun ilalagay. Kahit magkabaliktad dyan, walang problema. Ito para sa dalawang bagong busina. Ito para sa stock switch. Ngayon, nasaan ang ground? Ang ground, body ground lang. Ito lang siya. Yan lang ang body ground. May tornilyo dyan. Singit mo lang yan doon sa tornilyo. Bubusina na yan. Okay? So, yan. Nilinaw ko na. Inayos ko lang to. Then, kabit natin ng matesting. Actually, kukoveran ko pa to eh.